Hello everyone! Hello to all my followers! Ito po ang aming tanghalian. Ito po ang ulam namin ngayon. Tinulang isda. Ayan. Yes, kumukulo pa talaga. Ayan, nagluto po ako ngayon para sa aming tanghalian. Nagtanghalian na po bang lahat? Okay, ayan, kumukulo na. Ihahalo na po natin ang mga gulay. Yes. Guys, please follow my Facebook page at saka yung mga followers ko, i-follow nyo din. Engagement is the key para mabuksan ang dashboard, ang ating in-stream ads, ads on Reels at bonus. Okay? Engage lang po na engage para maraming points. Ayan, halo ko na po lahat ng gulay. Pagkatapos nito guys, may lulutuin pa akong isang ulam. Ayan, pakukuluin muna natin. Ayan. Ayan na po. Kumukulo na talaga siya. O, diba? Kayo guys, anong ulam nyo sa tanghalian? Ayan, kulong-kulo na po siya. At titimplahan ko na po para yung isa naman ang lulutuin ko. Dahil okay na po ito siya kasi madali lang naman kasi isda. Pagkatapos kumulo, pwedeng pwede mo nang kuhanin at ilalagay sa lamesa. Ayan. Kumukulo na po siya, kumukulo na po talaga siya. Okay. Wait lang. Ayan. Okay na po ito. At ang isa naman, ito po. Ang tawag po sa amin dito ay bulinaw. Ano pong tawag sa inyo ng ganitong isda? Ayan po, may nakatingin. Sarap na sarap sa aking niluluto. Ayan, mamaya ka naming. Ha, lulutuin ko pa to, hilaw pa. Ayan, hinaluan ko lang po ito ng itlog. At saka yung, ayun po, yung pangprito. Ayan. Halo-halo lang po ang itlog. At saka yung ano, yung pang-fried sa chicken. Ano tawag doon? Yes, ihalo lang po lahat.
Crispy fry at saka itlog. Halo-halo lang po. Yan. O, di ba? Niluluto ko na. Ipiprito lang pagkatapos mong haluin ang crispy fry at saka itlog at saka itong isda. Bulinaw sa amin ang tawag dito. Halo-halo lang po. Pagkatapos mahalo, iprito lang. Yon lang po. Ganun lang siya kabilis lutuin. Yan. O, di ba? Okay na siya. Nagkulay brown na. Pag nagkulay brown na, pwede mo nang hanguin po at ilagay sa plato. Ready to eat na. O, di ba? Yes, yes. Ang bilis lang. Ganun lang kadali. O. Yan. Tapos ngayon, ililipat na natin sa plato. O, ready na ang aming tanghalian. Bye, guys! Follow me. Please. Thank you so much.